Ibinasura ng Pasay City Regional Trial Court ang habeas corpus petition ni Curlee Discaya tungkol sa kanyang Senate detention. Sa petisyon ng kanyang kampo, nag-commit daw ng grave abuse of discretion ng Senado sa pagdetine sa kanya. Pero walang sufficient evidence para sa claim ng kanyang kampo ayon sa korte. Ibig sabihin, mananatili si Discaya sa kustodiya ng Senado matapos makontempt ng Senate Blue Ribbon Committee. Pinadetain ng mga senador si Discaya matapos ang tila paiba-iba nitong sagot tungkol sa absence ng kanyang asawa na si Sarah Discaya sa pagdinig. May heart condition daw si Sarah kaya no-show siya sa hearing nung araw na yon. At may excuse letter ito pero hindi pa niya binabasa. Pero nang ilabas ng komite ang sulat, may meeting pala si Sarah sa employees nila tungkol sa kanilang company issues.
Your Honor, humihingi po ako ng pasensya po sa inyo. Ah, wala po akong intention talaga magsinungaling, pero yung misis ko po kasi talaga ay madalas po, may sakit po talaga siyang diabetes at saka meron po talaga siyang ah, hypertension. At katunayan nga po, marami po siyang mga maintenance po na gamot na ginagamit.
Nirerespeto ng kampo ni Discaya ang naging desisyon ng korte, favorable man ito sa kanila o hindi, at aalamin pa ng kanilang kampo ang susunod nilang hakbang. Matatanda ang umatras na rin ang Discaya couple sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I dahil sa pag-aakala umanong may favorable recommendation para sila ay maging state witnesses. Kabilang ang dalawa sa corruption complaint ng D P W H sa Ombudsman dahil sa mga substandard at non-existent flood control projects sa Bulacan.